Kaya yung sasabihin natin, ang bastos-bastos ni Vice Ganda, porke sikat na. Hindi po. Marami pong sikat na hindi bastos.
Cristy Fermin, binanatan si Vice Ganda sa paglipat ng It's Showtime sa G M A. Vice Ganda, may buwelta sa mga ito. Hot topic na pinag-usapan ni na Cristy Fermin at Romel Chika sa March twenty-two episode ng Cristy Ferminute ang paglipat ng It's Showtime sa noontime slot ng G M A Network kapalit ng tahanang pinakamasaya na dating slot naman ng Eat Bulaga na nasa T V five na ngayon. Isa-isang binasa ni Cristy ang mga padalang text message sa kanya ng avid viewers na laban sa naging paglipat ng noontime show ng Kapamilya Network sa Kapuso Network. Anila, paano naman daw ang Kapuso Stars na sana raw ay mabibigyan sana ng trabaho kung nag-self-produce na lang ang network ng panibagong noontime show. Naungkat pa ang isyong noong may prangkisa pa ang A B S C B N ay nagpapasaring at pabirong nilalait pa ni Vice Ganda ang Kapuso Network, lalo na noong kasagsagan ng paglipat ng ilang Kapuso Stars sa A B S C B N. Say pa raw ng bashers, hindi na raw kabayo si Vice Ganda kundi pusa na raw dahil para nitong kinain ang mga isinuka nito noong araw. Nagbigay naman ng komento si Cristy Fermin tungkol sa ugali raw ni Vice Ganda na tila masyado na raw nilamon ng kanyang tagumpay at kasikatan. Anya ni Cristy Fermin, hindi natin alam na mapagbiro ang kapalaran. Lahat po ay nagbabago sa kahit na anong estado ng pamumuhay natin. Lahat po ay nagbabago, kaya dapat ay nasa isip natin na isang araw, paano kung mawala na ito? Paano kung biglang magsarado ang pintuan ng oportunidad sa atin? Saan tayo pupunta? Dapat may mga what if tayo, giit ni Cristy. Kaya maintindihan mo eh kung bakit binabash ng todo si Vice Ganda ngayon. Segunda naman ni Romel na dating nakakasama ni Vice Ganda sa comedy bar. Sa pangarap niyang maging magaling, nakalimutan na niya maging mabuti. Alam mo yon, gusto niyang maging magaling na magaling na magaling, kaya nakalimutan na ang pagiging mabuti. Kasi gusto niyang bida lahat eh. Singit naman ni Cristy, naniniwala siyang kakambal ng inunan kay Vice Ganda o pagkasilang pa lamang sa kanya ang kanyang ugali. Kaya yung sasabihin natin, ang bastos-bastos ni Vice Ganda porket sikat na. Hindi po. Marami pong sikat na hindi po bastos. Ang yabang-yabang ni Vice Ganda porke may pera na. Hindi po. Marami pong nagmamay-ari ng bilyones na hindi mayamang at hindi bastos. Iyon ang aking paniniwala ha, anya. Samantala, usap-usapan naman ang ex-post ng Unkabogable Star at It's Showtime host Vice Ganda nitong Lunes ng gabi, Marso twenty-five. Mukhang may inaasar at pinatatamaan ang komedyante T V host matapos i-share ang isang meme ng dalawang creatures na masasabing dalawang alien.
Say ng isang unang alien, nanggigigil ako. Pinagpapala na naman siya. Kumilos tayo. Dali. Tugon naman ng pangalawang alien, dating gawi. Nay, siraan natin siya. Walang kakalma kahit Semana Santa. Nilagyan naman ito ng caption ni Vice Ganda na buwak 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 buwak. Ang nabanggit na tawa ay ginamit na rin niya noon sa tila pang-aalaska sa showbiz columnist na bumibira sa kanya. Bagamat walang pinangalanan, tila gets naman ng netizens kung para kanino ang post na ito, batay sa kanilang mga komento.